Nakita na ninyo si Kuya Ray. Yung Pilipinong mataba dyan. Guard na. Wala ka pala.
Wala nga kami dalawa.
Thank you, Lord. Amen.
Mumukbang po kami. Dinner. Dinner time.
Wala, kain na lang. Kasya na siguro yung ating kanin.
Diyan ka sa gilid.
Emmy, dito na si Emmy. Agtugaw ka, Emmy, sige.
Haan ka na.
Kutsara ate. Atoy lang, atoy lang.
Sobra na, plato.
Kon, dito ka lang. Agkagid ang tao.
Ay, kaya tiglin.
Ang lahat nga, ang kikintab na ang mukha ko, ayoko.
Ngiti pa, ngiti na ngiti baga dyan sa camera.
Hello guys, kakain po tayo ng dinner.
Hindi ko alam hindi kung ano ito.
Ano ba yan, ano yan, te?
Dito, Yan, oh, hindi.
Baka?
Ang parang, ang sarap ano?
Pampalasa yan.
Ano yan, ham?
Seafood yan.
Saan yung, ano, yung kutsara?
Seafood na kasi yung isda. Kaya nakain din?
Tikman ko nga.
Ginugupit.
Parang sarap magkamay, kaya lang may soup.
Oo nga pa. Ay, hindi.
<laughs>
Okay lang magay. Tapos di magkuha ka lang ng soup.
Ito, ito.
Oo. Kasi ang sarap ng islang ano.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Sarap mag... Woo!
Ate, sa akin ulo ha.
Thank you, Lord. Maghugas ako ng kamay. Ate M! May engine.
Tignan, abi, pinagugwang sa mga to yun.
Hindi ah, wala dyan nakikialam.
Wala. Wala akong kinalaman dyan.
Mangan ta, mangan.
Di pa.
Manganta mo.
Kain tayo, guys.
O ilalagay ko ito dun saan para magkamay mag.
Ah, ate ni, dito nagpiga ah, tikabil mo.
Kahit anong gawin mo dyan.
Ay, kahit na pwede na.
Ano ba rin pwede, di ba ko?
Ay, dilalagyan ko mamaya ng ano.
Usaran tayo to, oo.
Diyos ko, Marilo.
Ayan na kutsara tayo.
Tama na yan.
Awa?
Awanan.
Ito, okay.
Lakas rilatan ang roda.
Ah, dati nila ganun kutsara.
Sus, Ginoo.
Kahit gusto mo, 5-10 ang gamitin mo sa bawat ano.
Buto tayo, buto, buto.
Yan, diba?
Oo, buto. Binili ko pa yan nung kailan pa.
Ah, nakagplaton, so pwede maugas.
Yung kain naman yung kain.
Ang dami niyang kalat.
Yan, taga dito ito eh.
Ewan ko kung sinong nagbahog na siguro kanina, binahugan pa ni Mitch.
Ang daming kalat niya.
Hindi na dapat binahugan at nagbahog na ako.
Binigay mo sa anak.
Asan yung si, ano, si Rabbit?
Na andun kasi hindi binabahog ng mayat maya. May time na.
Ang dami niyang kalat nga.
Si Amarola.
Dahil pag narinig ka niyan, te.
Wala ba?
Narinig ko nga sabi niya, no. Makikita mo dyan, susumbong kita kay daddy.
Sabi niya.
Ilang years mo na alaga yun?
10 mahigit yung sila.
Marunong na kayo magsumbong.
Susumbong na.
Ay, kurang na nga ron ah.
Kaya nga ako dito dahil dyan.
Ano man, pag di ka man lamang nagprino-prino, yung may igwa ka palang kayan.
Ano man kaya?
Ang YouTube nga daw.
Pero may sipag, artista na yung sipag, pero yung front pati ka ng YouTube ko.
Oh, yeah.
Ang lubot niya kan sarong ano, nakaplanta sa YouTube. Ano naman?
Kahapon ang ininom namin, champagne, dami.
Dahil ko, dahil idukot yung di box nga ko na, baka malipatan ah.
Oo. Sika, idadali mo doon, hindi na ako. Sika lang.
Ito nga ron, ngayon may nak dito eh. Kaya dito ko na mga lao, kasano subli di
Huwag ka nang kumain at ibikit mo na agad yung ano.
Tang kinalukom.
Kasi hindi mo sinama yung kaya ako nagparito, ay kakain tayo dito. Oo, talaga doon. Ewan ko ba ganyan kung bakit ba kami magkaibigan niya? Wala man kami ginawa kundi mag-away.
Parang yung isa dyan.
Diyan kayo nagmamahalan.
Parang yung isa din dyan.
Ano?
Uy, huwag mo sasabihin sinabi ko sa iyo yung sabi ni Aris na ano.
Kaya hindi mo yung pwedeng i-upload din sige, sige mararites.
Pagkalat to pa tilatag niya.
Ay, ano ko yan?
Agtakanak bakit apay nga.
Adi, inaano niya yan.
I-mute ko lang yan. Minumute ko ba yan?
Agtakanak bakit no apay nga bigla-bigla nakapatpatang.
Ay, sugay.
Ay, man ta mo, ay man ti ACIA mo.
Huwag akong marites. Masakit na. <laughs> Kanang mga maingay. Sisira tuloy yung YouTube. Ay, artista na ako eh. Ng GMA. Ang sarap ba ganitong ano? Ito oh.
Oh, sabi ko masarap yung sabaw eh.
Hindi, sabaw yung ano.
Yung gulay.
Pag maganda ang pagkalagay ng mantika.
Yan lang ang ulam ko bakit? Ato yung gulay nga dito, gumatang nagti ko, permit ti kunana ni Darna no kakit. Ano si Dam kunana Datoy kunana.
Para kitang artist, main artist.
Kunak no ko.
Tagawig man te.
Hi! Mga marites.
Kain kayo, kumakain mga marites.
Ang sarap niyang soup talaga.
Kami?
Yeah, promise.
Kami ya.
Ayun to yung kagabi.
Oo, binili lang namin yung kagabi kasi para yung karne hindi na masira.
Ay, idi rabi iba da nagdespedida nga kami.
Oo, pero hindi ko ito pinakain. Niluto lang namin ni Mix kasi aalis na si Mix bukas.
Ah.
At saka hindi, yung karne kasi na galing sa bahay, hindi na pwedeng ilagay sa ref at walang lamanan ng freezer.
Ano ba yung sabi ko?
Kaya pinaboil ko na ito, di ba?
Yun ba yung sabi mo na sexy na pupunta sa bahay? Na mag-ano sana, pero doon tumira sa'yo?
Si Mix hindi mo pa baga nakita.
Ayun na nga, yung sexy nga na, yung sinend mo sa akin na sexy, so dahil nalumag mo kaya.
<laughs> Ayop ka na naman.
So, ganun saan tagtagal yan.
Nagpintas na yung kuha na ko.
Di ko saan. Anya.
Siya nga yun.
Mas palpal ka. Drama pa.
Pahamak talaga to, may black label ka.
Sino, sino?
Sabi ko masama ang loob ko, hindi ako nakatagay. Ano yung ang comment niya?
Sino yan? Pisa yan?
Traiduran.
Ang ka!
No, siyempre yun lang may magbaginigibo ni Sinte, oh. Kumakain lang.
Pero nagpe-Facebook pala?
No? May kumakain lang siya.
Makakalibadbad na ay.
Wala man siyang kinalaman yan.
Nakakalat sa wall ko ay.
Biglang nadaan.
Kagaya nung isang araw dun sa Happy Valley, parang inip na inip ba ako na naroon?
Oh.
Ang sama ko, pag ako naroon sa Happy Valley, parang inip na inip ako. Pag na-artist na ako ng kaunting oras doon, parang ayoko nang umalis.
Tapos,
Pag nandito naman ako, parang gusto kong pumunta sa Happy Valley.
parang inip-inip ka din.
Pag maya-maya parang na-artist na ulit ako, ayoko nang umalis.
Pero alam mo kanina, kaya pala ka napapauwi ng maaga. Yung pala sana natututulog yung mag-asawa sa bahay. Di ba dito ang bahay ko? Ay, ang dami.